Mula umaga hanggang gabi, pagkalakasan umaabot ng fifty kilos na pisngi ng baboy yung nakapaubos po na.
Ano nga bang sikreto ng isang masarap na sisig kanto?
Hindi po kami naglalagay ng mayonnaise o itlog lamang po. Ang nilalagay lamang po namin dito, atay po ng manok. Iniihaw po namin. Barbecue, ika nga, hindi po siya well done.
Inihaw na may lechon at sisig. Ito yung kanto version na umuusok at talaga namang mainit at legit. Sugurin natin at tikman itong dinarayong ihawang matatagpuan dito sa kahabaan ng Dau, Mabalacat, Pampanga.
Ako po si Jack Sparrow, mas kilala sa pangalang Edwin's bilang isang namamahala po dito sa Edwin's Lechon Manok po. Nagsimula po itong Edwin's Lechon Manok nung panahon pa ni Tatay. Sila po yung nagsimula po dito sa Dau. Panahon pa ng mga Amerikano po noon na halos nung mga panahon po nila, barbecue na nakakariton lang po sila dito sa harapan ng Marina Arcade. Sa mga nagdaang taon po, hanggang kaming mag-asawa, mga twenty eleven po ata yun nung ipamahala na po ni natatay sa amin dalawang mag-asawa itong Edwin's Lechon Manok. Hanggang kasalukuyan, kami pa rin po ang namamahala kasama po yung mga kapatid ng asawa ko at pati si Kuya. Yung sisig naman, halos noon pa na patok na sa Pampanga ito eh. Kasi base sa kwento ni tatay noon, nabiyanan ko, sila rin po noon, habang nagtitinda po sila ng barbecue sa daan, na kariton ang gamit nila, yun na po, sisig na talaga yung tinitinda rin po nila noon.
Nagsimula noong around eighties, nagtayo ng isang maliit na tindahan ng lechon liempo ang Edwin's. Ito yung panahon na sikat na sikat ang sisig. At kahit saang sulok ng Pampanga ay may nagtitinda ng authentic. Sobrang tindi ng kompetisyon, maraming tindahan at maraming kalaban. Pati na rin itong buong kahabaan ng kalsada ay kanya-kanyang suki at halo-halong paninda. Ano nga ba ang style ng Edwin's para makasabay sa kompetensya? Ilang kilo ng sisig ang araw-araw nilang nabibenta? At ano nga ba ang tamang diskarte kapag may araw na mahina ang paninda?
Iba yung sisig ng Pampanga sa sisig ng taga-Norte, dito sa South. Pero sa amin, dito sa Pampanga, hindi po kami naglalagay ng mayonnaise o itlog lamang po. Ang nilalagay lamang po namin dito sa sisig ng Pampanga, atay po ng manok. Iniihaw po namin. Pagka medyo naluto na po siya ng konti, hindi po siya well done. Kasi pagka na well done po yung atay, matigas po yun. Mahirapan ka na pong durugin. Yung, kasi maganda po yung nasa medium ano lang po yung atay. Yan, tapos ilalagay po doon sa mangkok para dikdikin po, para pagka ihalo mo, didikit po doon sa ano, sa mga sangkap pala. Mula umaga hanggang gabi, pagkalakasan, umaabot ng fifty kilos na pisngi ng baboy yung napapaubos po na. Minsan mahina po yung sisig, pero malakas naman yung isang tinitindan po namin. Halimbawa, lechon manok, yun ang malakas. O kaya liempo, pagka may araw na mahina. Minsan naman, may araw na walang mga nagda-dine-in, pero marami take out. Sa awat tulong po ng Diyos, ay naramdaman po namin talagang dumoble po yung lakas ng pagbebenta po namin ng sisig. Dati-rati naman kasi marami na kaming mga suki, pero lalo pang dumami ngayon yung mga bumibili sa amin. Kagaya po ng mga nagsilabasan at nagsulputan mga vlogger ngayon, sa totoo, malaking tulong sila sa amin. Ang lawak ng nakikita sa YouTube, yun makikita nila pagka pumatok na panood nila, kahit nasa malayong lugar po sila, talagang dadayuin at dadayuin ka po. Pagka nandito naman po sila at natikman nila, yun tuwang-tuwa naman po. Sabi nila na hindi fake news. Kaya nagpapasalamat po ako sa mga vlogger ngayon, sikat na vlogger man o nagsisimulang vlogger, papasalamat ako ng napakalaki sa kanila.
Curious ka rin bang malaman kung paano lutuin ang sisig ni Edwin? Nagsisimula ito sa pag-iihaw ng pisngi ng baboy hanggang maging toasted. Tsaka ito tatadtarin sa sangkalan bago tuluyang sangkapan. Next ay kailangan na ding ihawin yung mga atay ng manok. Ito yung mismong gamit na pang texture kaya siya niluluto at dinudurog. Tapos sa isang hiwalay na palanggana ay pwede nang timplahin ng kalamansi, atay at pampalasa. Kasabay na nga rin pala ng pagtadtad sa karne ay ang paghihiwa ng mga puting sibuyas para mas malasa. Paghaluin lahat ng hinanda sa isang lalagyan. Tapos initin sa sizzling plate at ready na ang inyong sisig kapampangan. Alamin naman natin kung paano kapag lechon manok naman ang titimplahan.
Yung lechon manok naman po ng Edwin, napakasimpleng ano lang naman po yan, marinated lang po sa asin, toyo, kalamansi. Basic lang po, hindi po kami gumagamit ng ibang pampalasa po dyan o naglalagay ng tanla. Kasi base sa experience ko rin po kasi, halos mga suki po namin galing Metro Manila, sila rin po yung nagsasabi sa amin na iba yung lasa ng manok mo. Kasi doon sa Maynila, nilalagyan nila ng tanglad sa loob. Kaya sabi nila, pare-pareho na lang lasa yung ganyan. Sila po yung nagpapatotoo po sa amin, kaya lalo pa po namin pinaano yung lechon manok.
Matagal nang subok at patok ang kanilang paninda. Bumilang na rin to ng mga ilang dekada. Ano nga ba ang sikreto sa ganitong klaseng negosyo? Anong mga payo ang pwede natin matutunan kay Kuya patungkol dito?
Sa mga nangangarap ding magtayo ng mga ganitong negosyo, paghandaan lang natin kasi hindi naman basta-basta ano, kasi pinagdaanan din po namin, dagdagan ng lakas ng loob, pananampalataya, kasi na, unang-una hindi ka kaagad makikilala ng mga tao eh. Asahan mo, bibilang at bibilang ka ng maraming taon bago mo makamit yung darami yung customer mo eh. Tsaka unang-una, pakikisama sa mga customer. Dapat malin mabait ka. Hello po mga kaps, mga kabalen, o sino man kayo na nandyan sa buong Pilipinas. Niyayaya ko po kayong dumayo po dito sa Edwin's Lechon Manok. Matatagpuan po ito sa one forty-eight MacArthur Highway, Dau, Mabalacat, harapan po ng Marina Arcade. Katabi po kami ng M. Lhuillier po. Bukas po kami mula alas otso po ng umaga hanggang alas diyes po ng gabi. Tikman niyo po yung pinagmamalaki po naming sisig. Talagang manyaman, Keni!
Manganta ng mga Cubs!
Kainan na mga kap.
Welcome dito sa Dau, Mabalacat, Pampanga para tikman itong Edwin Lechon at Sisig at by popular demand. Muling nagbabalik po, T J Clemens Bitira.
Salamat po sa request nyo.
Masayang masaya po siya nagbabasa ng mga previous comment dun sa Ali Lechon na tinikman natin sa Paniqui Tarlac.
Oo.
Kaya wala po siyang ibang ginawa kundi magbasa ng mga comment niyo.
Salamat po sa magagandang mga ano.
Mga komento. Maliban dyan sa mga nangyaring yan, no? Pumunta nga tayo dito para tumikim nitong, uh, marami rin kasing nagko-comment dati na tikman daw natin yung sisig sa Dau, Mabalacat, Pampanga. Yung mga nasa roadside lang talaga.
Oo.
Literal.
Ng Marina.
Ah, uh, MacArthur Highway. Kapampangan sisig at saka lechon manok. Kung dyan, meron din palang liempo. Tikman natin palaban nila. Siyempre, kamuyo na, na. May kanin agad.
Natin. Wala munang sausawan.
Mm-hmm. Tikman natin. Sarap. Mm-hmm. Yung onion kasi niya, sweet na.
Oo.
Alam mo yung mga deep fried onion, parang ganun yung lasa. Yun yung nagpatami.
Actually, yun yung pinakamalasa niya, yung onion. Tapos yung kalamansi, hindi mo masyadong malalasa.
Hindi ko naramdaman, ha. Umami, tsaka yung tamis ng onion. Yun yung naglalaro sa version ng sisig na ba.
Parang nakuha yung extract ng lasa ng onion. Pero siguro matapang yung mga onion nila kasi masakit yung mata ko ngayon eh.
Oo, malalaki. Matagal na ito natitinda pero first time ko ito natikman. Kapampanga. May laban din pala talaga yung mga <laughs> kanto sisig nito ba? Hindi lang yung mga react.
Akala ko mga ano lang yung sisig dito eh. Aling Lusik, Aling Milas.
Nasa isip ko kapag uh, nasa roadside na mga sisig siya, hindi siya yung katulad ng mga sisig talaga. Pero ito authentic.
Oo.
Authentic. Galing.
Yung umami nung sisig, lasang-lasa mo. Siguro dahil dun sa pinag-usapan nga natin kanina, yung grill nila.
Oo.
Ilang baboy na yung naluto dun, ilang taon na, ilang Hindi mo na magagaya yung lasa dahil mismong grill nila seasoned na ng ulit-ulit na pag-iihaw.
Iba-iba rin ano. Actually, isa yun sa nagdadala, no? Mm. Yung type po ng ihawan na ginagamit niya sa paggawa ng sisig ay malaking factor po sa kalalabasan ng lasa. Smoking, smoking.
Na-focus ako sa sisig. Hindi, masarap talaga. Gandaan dito, bibigay sila ng ano.
Nagbibigay sila ng sibuyas, puti na tadtad na parang nasa Batangas.
Yun, oo.
Yan kasi sa Batangas, mga wala na kinainan eh, merong ano.
Sibuyas.
Ito. Kalahati na lang nag-uumpisa pa lang po kami. Lipat tayo sa manok. Kunin ko na to. Oy, quarter. Ang grabe yun, no?
Ako naman, ano ko eh, wing person ako. Wingman.
Sige, cheers natin.
Uy!
Uy, tumili pa.
Okay pa.
Apa! Okay, cheers! Mm-hmm.
Juicy.
Wala masyado nilalagay si Kuya sa ito manok. Straightforward yung lasa. Yung smokiness ng talaga at saka yung tamang lasa ng manok.
Tsaka kahit ihaw siya, hindi siya prito. Crispy yung ano niya, crispy yung skin.
Napakaangas lang po kami, ano? Sa experience niyo dito, pag pumunta kayo dito, medyo maluluha kayo, medyo mausok. Mm.
Roadside, hindi siya maingay.
Pero part na ng experience yun.
Mm-hmm. So kung may narinig kayo na tunog kalsada, totoo po yun. Hindi po yung sound effect. Medyo nasa tabi po tayo ng kalsada. Pero pwesto naman to. Hindi naman siya illegal. Kamausap ko lang.
Meron din silang sarsa dito. Like, mm.
Walang kulay, no? Ito po yung sarsa mismo. Ngayon yung kulay niya. Parang pinalapot lang. And then wala nang nilagay na kulay toyo. Ganun. Clear lang siya. Mm. Parang sweet and sour na parang ketchup.
Ah.
Ganun kalasa.
Hindi siya masyadong strong yung lasa ng atay. Parang typical na sarsa.
Tapos ito, lechon manok, bol. Binalamanan ng sisig.
May ganun? Grabe naman, no? Mm.
Meron pa tayo na-editing, Mark. So kumuha kami nitong lechon liempo, tapos pinatadtad na namin. At ito ang kinalabasan. Kung nakikita nyo, mukha siyang crispy sa balat. Tapos medyo moist yung loob, hindi nag-dry. Malambot ang tignan, may taba, tamang parte. Yan, balance. Isang subo na lang yan.
Hmm? Crispy pa rin?
Parang char siu. No?
Kabira itong liempo na ano, no? Kasama pa rin yung sumukan natin to.
Hindi na tinanggal. Kaya masarap yan kasi buto eh.
Yes.
Nakadikit eh. Feeling ko masarap tong sisig, lagyan natin ng kalamansi yung toyo. Tapos gamitin na natin yung sibuyas na binigay nila. Lagyan natin tong toyo mansi. Kunin natin yan. Tapos kunin natin tong sili. Ay, ang lutong grabe. Kunin natin doon. Sarap ng sili. Ano ito?
Ako naman ganito yung technique ko eh, pag may sili. Hawak ko lang siya. Nandito lang siya sa gilid. Kada subong ganyan.
Kuha. Galing.
Ang makanin pa. Hindi pwede nagda-diet dito. Kinamay ko na yung kanin.
Ay, wala ka ba sa akin? Meron pa ako eh.
Oo naman.
Araw-araw po kami kumakain sa aming uh, Good News pare.
Oo nga pala.
Uh, nag-share-share po kami ng ganito.
Plug na naman. Good News Pares. Subukan yung sisig namin sa Good News Pares. Ano yung pinaka-paborito mo sa lahat?
Yun din, sisig po din. Minsan ko lang sabihin ko, okay na okay yung sisig.
Iba yung atake niya.
Iba. Tandaan niyo yung sinabi namin, sana palaging ganun, no? Kasi minsan syempre, di ba? Basta yung mahalaga lang naman na yung consistency eh. Sana ganun palagi. Kung ano yung nalalasahan namin, ma-explain niya rin ng ganun, yun, ganun. Yun pala yun. Parang ganun.
Yun yun, on yun.
So far, pangalawang vlog mo na to, D J. Kamusta naman ang experience mo? Medyo may pagkakaiba ba mula nung unang vlog?
Medyo sanay na ako.
Wow!
Napakabilis. Hindi, joke.
Hindi, in fairness naman dito, hindi katulad dun sa first time mo, marami talaga.
Marami tao.
Para kami sa top battle, mga kat. Ito, sakto lang kasi dead time ngayon. One years, hindi tayo naka-istorbo.
Hindi ako masyado nanginig ngayon. Ano una, hindi lang halata, pero no, ayun, iba.
Kaya confident po siya ngayon eh.
Magmula na na-upload yung vlog, last kong tinigilan pagbabasa ng comment. Two days ago lang.
Sabi ko sa inyo mga kabs eh, may babasa to eh.
Nandun ako, nagre-refresh pa ako.
Kaya salamat sa mga kabs natin mababait. Kasi naalala ko, sabi ko, oh, sabi ko kung niya ibabasa si T J kasi first time niya.
Maraming salamat sa pagtanggap sa akin.
Ito po, second time niya. Konti, pwede nyo na ibasa. Pwede na. Ay, konti. Tapos na ako eh.
Being honest na kayo. Sabihin niyo ito to.
Tama.
Hindi na ako lolokohin.
Ito na.
Eto, pabalik tayo. Edwin's Lechon, Dau Mabalacat, Pampanga. Katulad ng sinabi kanina, nasa tapat siya ng Marina Arcade. MacArthur Highway po itong kalsada na naririnig nyo sa background ngayon ng mga sasakyan. Actually, dikit-dikit sila. Mga ganito din style. May lechon, may uh, sisig.
Lahat naman sila dito masasarap.
Ang uh, pinuntahan lang namin ngayon talaga, syempre hindi naman natin pwedeng tikman lahat, baka mabusog naman tayo at pare-parehas lang naman. Nasa Edwin po kami ngayon. Alam ko, nakapagitna yata ito eh. Ubot!
Ubusin nga, nahiya lang ako sa mga camera woman natin.
Parang order time bago eh.
Sa mga tingin nila.
Order time bago. Nakatingin na po ang production. Mukhang uh, pagtutulungan po nila para sa busy na to.
Side Tikman na natin breast to.
May breast niyo eh. Yan, healthy part.
Para sa mga ano.
Healthy.
Kalodi natin yun.
Mga kalodi. Medyo lalaban kayo dito talaga ng pawisan. Kapag kumakain ka daw ng pinapawisan, yun daw ang totoong experience at totoong nasasarapan ka. Kasi isipin mo, pinapawisan ka na, kumakain ka pa rin. Ibig sabihin talagang ayaw mong paawat. Maiba lang, no? Medyo out of topic. Di ko alam kung yung iba sa inyo eh, naka-follow sa Facebook page po ng Team Canlas. Meron kaming nilabas na teaser doon, ng kaibigan namin. Actually, malapit na malapit na. Lilitaw siya dito.
Yung?
Alam mo kung sino tinutukoy ko eh, no?
Oo.
Ayun. Hindi ko masabi kung after nitong video na to, mga kabs, no? Pero definitely malapit na malapit na. Kung hindi nyo nasilip sa Facebook, yun lagay natin sa bonus clip. And welcome home. Congratulations, Tipsy Tata.
Si Tata. Shout out sa'yo, Tipsy Tata.
Umuwi kasi siya. Uh, nagpakasal mga kabs, eh, pa, nagbakasyon. So lilinawin ko na ngayon ba lang, on vacation po si Tipsy Tata sa Pilipinas. Hindi naman siya nag for good back to Pinas.
So makikita niyo pa ako.
Nagpresenta na po. Nagpresenta na si T J. Ayun. Tipsy Tata, see you, see you very soon. Actually, nagkita na po kami, no? Hindi lang namin binablog. Pero sana magawa natin yung uh, request ng mga Cubs dun sa comment section. And maisingit ko na rin. Ito, parang commercial na rin to. Naghahanap po, tama? Kasi kami po ay uh, magkakasama sa Good News Pares. Naghahanap po kami sa Good News Pares ng isang magaling na magaling na cook. Di ba?
Magaling na magaling.
Ayun, may mga cook naman po kami. Pero mas mapapa, ano kami, mas gagaling at mas gaganahan po ang lahat ng tao pag kumpleto. Lalo kailangan pa po namin ng isa na cook sa Good News Pares.
So kung comment na kayo down below kung gusto nyo.
Actually, bukod sa comment, pwede sila mag-message sa Facebook page ng Good News Pares or ng Team Canlas T V page. Kahit alin po dun sa dalawa. Comment lang po kayo kung feeling nyo ay pasok kayo sa standard or uh, requirements po ng pagiging cook. Hindi lang naman pares po ang uh, laman ng Good News Pares. Uh. <laughs> Iba-iba din pagkain. So expect po na may mga ganon kapag uh, pumasok kayo sa Good News Pares. Yun, hindi ko na patatagalin. Grabe yung pawis na Aki. Nagugutom na po yung mga kasama namin. Maraming maraming salamat ulit, Cubs Nation. Maraming maraming salamat sa pagtanggap kay T J. T J, baka meron kang message sa Cubs Nation.
Eh, maraming maraming salamat po. Sana tuloy-tuloy ang panonood nyo kay Cubs Chess sa Team Canlas T V. At lagi nyo tatandaan.
Ingat po kayo palagi. Mainit ang panahon. Uminom kayo ng maraming maraming tubig at uh, huwag pababayaan ang sarili. Muli po, ako po si Cubs Chess.
Ako naman si T J Clements.
At ito po ang Team Canlas T V na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Comment down below kung ano yung miss ko, no?
Huwag niyong kakalimutan at palagi ninyong tatandaan. Cheers tayo. Rule number two.
Yun.
Ayun. Thank you, Josh. Cheers! Hindi na po na-memorize ang outro. Sulit siya, naubos lahat oh. Buto na lang. Wala lang kanin. Ubusin ko na lang to. Ubus na yung sisig. Kasi talaga namang manyaman!
Manyaman! Keni! Sabay ba na?
Bye! Peace out! Congratulations, T J. Eh, pangalawang vlog. I-comment nyo na po sa baba. Oh. Ito, pangalawa na po. Pwede na po may basket na ako. Tamba na lang ulit ni T J.
Peace bomb.
Hello mga Kabs! Welcome back dito sa Team Canlas T V para sa isa. Uy!
Puro ka vlog, halika na, halika na tayo. Intro ba ako eh? May dala pandesal, oh!
Uy! Ay, pandi. Ay, lumabas! Sino yan?
Pabasa niyo?
Kumusta? Kilala mo pa to? Ito si Mark.
Oo. Asa mga Cubs?
Hello mga Kabs! May pasalubong ng pandesal galing Tati.
Ayun, mga Cubs, ito luluto natin.
Pandesal. Uy, wag! Blue, pasok na doon, pasok na doon, pasok.
Hindi, joke lang.
Lumabas oh.
Ano pangalan nito?
Blue.
Blue!
Hello, Blue. Si Papi.
Blue!
Nung huli ka nandito, nandiyan si Papi, di ba? Baby pa. Tara, pasok kayo.
Ah.
Kung papipiliin ka na may makasama sa isang lamesa, ikaw, si Chess, between kay Kuya Dex at si Mayor, sinong pipiliin mo sa kanilang dalawa?
Grabe naman.
Si Mayor T V or si Kuya Dex? At bakit?
Ah, bilang trio lang.
Oo, bilang trio lang.
Bilang trio.
Bilang mga naging host ng Team Canlas T V.
Uy, lahat naman tayo may masamang ugali eh.
Ah.
Ako meron ako isang masamang ugali.
Ano yung masama ugali mo?
Pag ayaw ko na yung isang tao, ayaw ko na siya for good. Ayaw ko na siya for the rest of my life.
Mm. Mm.
Pero dun sa nangyari sa inyo, ayaw ko na siyang tao. Para sa akin, ayaw ko na siyang kaibigan.
Naapektuhan ka.
O, ayaw ko na siyang kaibigan.
주겠니? 너만의 온기로 안아주겠니?